Papa-maintenance natin siya ngayon kasi meron na akong mga napapa meron na akong napapansin problema sa kanya eh. Ayan, nakapagpalinis na tayo sa wakas. Tagal-tagal din din nalinisan to si Macqui eh. Boss, pag magpapa-maintenance, pwede pa? Alright mga kagulong, so nabigo tayo, no? Okay, mag-U-turn dito kasi double solid yellow lane. Alright mga kagulong, so dito na tayo sa Yamaha, dito sa Nueve de Febrero. Bakit para may kumakalansing sa likod? Oo. Oo. Ayan, Sir Jordan ng Yamaha P H. What's up mga kagulong? Welcome back to another vlog of BruksMotovlog. <laughs> Good morning sa ating lahat, no? Time check, nine fifty-eight A M
NANI?
Grabe naman yun. May nangaharang na ganun dun. Makalat-kalat na tayo kagad sa lansangan kasi may pupuntahan tayo eh, no? Papa-maintenance natin ngayon araw si Macqui. Pero una, papalinis muna natin siya bago tayo pumunta ng Y-Zone. Hindi ko alam kung per schedule ngayon sa Y-Zone. Pero mag kung hindi man ako sa Y-Zone ngayon maka ano, makapagpaayos o makapagpa-maintenance, hahanap tayo sa ibang Yamaha, Yamaha ano no, dealership na pwede magpa-service. So tara, palinis muna natin ito si Macqui. Tapos saka tayo dumiretso ng ano ng Yamaha. Papa-maintenance natin siya ngayon kasi meron na akong mga napapa meron na akong napapansin problema sa kanya eh. Ah, una kasi ano eh, hindi ko alam kung dahil ba sa dumi, pero ano na eh, nakakalansing, kumakalansing na yung rear wheel ko eh, no? Yung sa likuran kong gulong, nakakarinig na ako ng mga kalansing. Hindi ko alam kung dahil marumi lang to, tagal na kasi itong di nalilinisan, o dahil talagang meron ng something, no? Meron ng kailangan ayusin o kailangan palitan. Kasi ang odo na ni Macqui is ten thousand nine hundred thirty-two, no? So going eleven K na. So basically dapat talaga meron na tayong mga pinapalitan dito.
So nga, hindi ko alam kung meron na bang dapat palitan o meron lang dapat linisin, no? So papatune up na natin si Macqui para makita natin o malaman natin kung ano ba yung mga problema niya. So sige, papalinis ko muna siya mga kagulong. Babalik ako kapag ka papunta na ulit tayo ng Y-Zone. Alright? See you guys later. Alright, welcome back mga kagulong, no? So yan, nakapagpalinis na tayo sa wakas. Tagal-tagal din di nalinisan to si Macqui eh. So ngayon malinis na ulit. Whee! The fuck? Sorry anak. So hindi ko alam kung may naririnig pa ako dun sa likuran ko. Parang wala naman na. Pero maganda na rin ipacheck, no? <laughs> Banking, banking! Yee! Miss ko mag-racetrack. Miss ko. Miss ko mag-racetrack mga kagulong. Sorry, hindi ko na na-share yung experience ko sa racetrack, yung first racetrack namin ni Gerald, no? Sa C R C. Kasi nagkaroon ng anomalya nun eh. <laughs> Anomalya. Nagkaroon kasi ng problema nun. Nagkaroon ng matindi-tinding issue sa C R C nun. So medyo nag, napag-initan ng mga motovloggers, no? Pati yung mga ano, napag-initan pati yung mga motovloggers na legit naman talaga na pumunta doon para maglaro, no? Kagaya natin, pumunta naman talaga tayo doon dahil gustong-gusto ko talaga maka-experience mag-racetrack and gustong-gusto kong maulit mag-racetrack. Gustong-gusto ko maging halimaw sa racetrack, no? <laughs> Yun. So gustong-gusto talaga natin mag-racetrack. Hindi lang para mag-content, hindi lang para mag-vlog, kundi para talaga mag-racetrack, para matuto, para ma-enjoy. Kasi aminado naman talaga ako na makulit talaga ako eh. Makulit talaga ako pagdating sa ano, makulit talaga ako pagdating sa bankingan. Gustong-gusto ko talaga na banking, kaya nangangamote talaga ako dyan sa may Marilaque. Pero mula nung nakapag-racetrack tayo, no, nung na-experience ko makapasok, ko makatungtong ng racetrack, ayun, nasabi ko na ayoko na, ayoko na sa bundok. Gusto ko na lang mag-chill ride kung aakyat ako ng bundok. Tapos sa racetrack ko sasanayin o hahasain yung, yung skills ko sa pagbanking, no. So doon tayo maglalaro, doon tayo mag magbabanking-banking, no. Hindi na sa Marilaque, hindi na sa mga public roads, hindi na sa mga national highway, no. Kasi mas safe doon, tsaka talagang mas may malalabas mo yung galing mo doon. Kung feeling mo magaling ka na sa Marilaque, think again. <laughs> Kasi pagdating mo sa racetrack, iba.
Pagpasok mo ng racetrack, ibang-iba sa ano, ibang-iba sa paglalaro mo sa Marilaque pag naglaro ka sa racetrack. Mas macha-challenge ka kasi ang lalalim ng curve. Alam mo yun talagang kung hindi mo magawa magpasahid ng tuhod sa Marilaque. Sa racetrack, ah, eventually makakapagpasahid ka ng tuhod with the right equipment, gears, syempre, right gears, tsaka yung motor natin, no? Basta tama yung setup ng motor mo. And of course, through experience and through practice, di ba? Syempre, wala naman nakukuha ng one time, big time, di ba? Kaya, kung gusto mo talaga ma-experience yung bumabanking talaga, tsaka kung gusto mo talaga mailabas yung galing mo, no, sa pagre-, sa pagbanking-banking, sa racetrack ka pumunta. Kaya, nung sinabi na bawal ang motovlogger, sige, wala namang problema sa akin kung di ako makapag-vlog sa loob. Basta ang gusto ko, eh, makapag-racetrack ako. Meron kasi mga pumunta na hindi naman invited. Hindi naman talaga sila dapat nandun, hindi naman maglalaro, no? Wala sa listahan, yung mga guest list. Pero nag-vlog, no? So, yun. <laughs> Kilala nyo na yan. So, dahil sa kanila, hindi ko ma-upload yung vlog ko. Although, sinunod ko naman, no, lahat ng protocols pagdating sa pag-vlog, no, sa loob ng C R C. Siyempre, meron tayong sinusunod, di ba? Hindi tayo nagtatanggal ng face mask doon, no? Sumusunod talaga tayo sa protocols. So, ayan, sayang, sayang lang. Nanghinayang lang ako kasi parang kumbaga, eh, first time experience natin yun. So, napaka-importante sana sa akin, no? Napaka-importante sa akin na na-vlog ko yun. Pero hindi ko nagawa kasi dahil nga sa ayokong madawit doon sa issue. Ayokong maano, ayokong madamay dun sa mga ma-, na-ban, no? Na pagbawalan ng bumalik ng C R C. Siyempre gusto natin matuto kaya kailangan makabalik tayo sa C R C. So malapit na tayo sa Greenfields, no? Sa Y-Zone. Sana makapagpa-maintenance pa ako kasi medyo tinanghali na ako gawa ng pagpapalinis ng motor. Kasi ano eh, alam ko medyo tight ang schedule dito eh. Ewan ko lang kung by schedule lang, by appointment ang pagpapaayos dito sa Y-Zone, no? Kasi kung by appointment, negative talaga. So kailangan ko <laughs> pumunta sa ibang kasa, no? Sa ibang outlet, Yamaha outlet, para makapagpaayos. So dito tayo sa Y-Zone. Tara, tatanong muna tayo. Para ang dami ng, ang dami ng motor eh. Ang dami na yata talaga. Tanong ko muna.
Boss, pag magpapa-maintenance, pwede pa?
Maintenance, anong ano sir?
Ano sir, tune up?
Injection up?
Mm-mm.
Kasi ano kasi yun sir eh, yung tinatanggap na namin, naka-appointment yan sir.
Ah, by appointment lang.
Mm.
So, hindi pwede walk-in, boss.
Mm, wala kasi yung booking dati namin, dagdag sampu, sampu lang isang araw.
Uh,
Pero for change oil lang yun sir.
mm. Ah, for appointment. Pero pagka sa ibang outlet, boss, pwede naman.
Sa ibang,
Sa ibang Yamaha na, ano, Yamaha outlet.
hmm, pwede naman. Tama ka sir.
Pwede naman. Hindi ba dito pwede mag-park, boss? May tatanungin lang sana rin ako sa loob.
Po?
May tatanungin lang din sana ako sa loob. Regarding lang sa ano, requirements kasi kapag kukuha ng motor. Pwede mag-park dito, boss?
Pero doon tayo daan sir sa main entrance sa harap.
Asan ako ikot, boss?
Dito, pwede dito ang park sir.
Park dito. Tapos ang daan ko doon sa kabila.
Pag kanto mo doon, kakanan ka lang dito.
Ah, sige, boss. Thank you, boss. Ay, ang bigat, boss. Well, mga ganun, sa nabigo tayo, no? Sa unang-unang agenda natin, which is yung magpa-maintenance sa Y-Zone, no? Kasi kailangan by appointment kapag ka magpapa-maintenance ka sa Y-Zone. Kaya, eh, hindi tayo nakapagpa-maintenance. Ay, nakapagpa-appointment. So, negative tayo doon, no? Tapos, pangalawa, nabigo rin tayo na mag-vlog sa loob kasi hindi pwede mag-video sa loob, so hindi tayo nakapag-vlog. Tapos, pangatlo, wala silang unit ng R fifteen, so hindi ko nasukat kung kaya ko ba yung R fifteen o kung abot ko ba yung R fifteen. At hindi ko na-try kung kumusta ba ako sa R fifteen na naka-stock seat height. Kumbaga walang lowering kit, no? So, hanap tayo sana sa pupuntahan ko ngayon at na Yamaha three S, three S, eh, merong available na R fifteen para masukat natin. Tsaka sana makapagpa-maintenance tayo. Sana hindi tayo masyadong tanghali, hindi pa masyadong tanghali para makapagpa-maintenance tayo doon sa mga three S shop na pupuntahan natin. Kasi, ano eh, ayoko masayang yung araw, ayoko masayang yung lakad ko ngayon. Next stop kasi ng Yamaha three S is sa ano na eh, dun sa may Shaw Boulevard. Bandang Acacia Lane na, so doon na, doon na tayo magtatar-, magta-try.
Naririnig ko pa rin kumakayod yung disc brake ko tuwing pumipreno ko, no? Ang hindi ko alam kasi kung pudpud na ba yung disc brake ko, yung ano, brake pads ko. Kaya kumakayod ng disc brake ko o dahil marami na. Pero nakapagpalinis na ako eh. Kasi kailangan pag umuwi ako may nagawa ako, guys. Hindi pwedeng wala. Kasi mapapagalitan tayo ni Yorme. Sabihin, sayang yung araw ko. <laughs> Dito na tayo pepesto kasi nandito na banda yung Yamaha three S eh. So, bawal mag-U-turn dito, pero baka doon pwede na. Bawal pa rin. All the way, all the way there, bawal. <laughs> Iikot na lang tayo. Bawal mag-U-turn dito kasi double solid yellow lane. No? So, bawal mag-U-turn, bawal lumiko. Alright mga Kagulong, so dito na tayo sa Yamaha, dito sa nueve de Febrero, no? So dito tayo nakapagpa-line up para makapagpa-tune up. Uh, actually, papacheck ko lang naman yung kumakalansing sa likod ko. Kasi yun lang naman yung kailangan ko talagang malaman kung ano nangyari, bakit gano'n. And yung regarding naman sa A B S ko, as, all you, as you all know, na sira yung A B S ko, uh, hindi na siya nag-activate kahit na sabihin mo mag-sudden brake tayo. Kasi nga, hindi ko alam kung na-disalign yung kung ano nangyari dun sa ano, sa sensor. Pero sabi, for replacement na daw yun. So, hindi ko pa alam kung magkano usually abutin nun. Pero, saka na yun. <laughs> Sanay na ako nang walang A B S si Macqui. So, balita ko kayo mamaya kung ano nangyari sa motor ko talaga. Alright?
Ilang buwan yan, sir, yung gamit mo?
No, October pa to eh. Last year.
Ngayon ka lang nagpalit?
Oo.
Oo.
Dapat ba tuwing ilan, boss?
Hindi, ito sir, hindi natin maano kung kailan tayo kasi hindi tayo, yung pagpreno kasi, depende sa paggamit.
Oo. Depende sa paggamit.
Kaya silip-silipin lang yung dito kung malapit na sa bakal yung ano niya, ito.
Mm.
Ngayon, kaya nag-ingay siya dahil dito.
Oo.
Tapos ito, medyo kinakain na, pero lihaan na natin natin para ma-fling siya. Para hindi siya madaling makakainin yung brake pad natin.
Ah, okay. Oo. So, ito yung ano, ito yung dahilan kung bakit para may kumakalansing sa likod.
Oo, oh, kumakaliskis, pag gano'n, gano'n.
Oo.
Oo, yun.
Oo. Kahit, kahit tumatakbo lang, kumakalansing siya eh.
Bakal lang lumalapat eh. Malapat dito, bakal sa bakal na.
Oo. Ah, okay. So, mga kagulong, naubos na pala yung brake pads natin, no? So, ito na yung natira. Bakal na lang talaga. So, kita nyo naman, kaskas na kaskas. Makapal daw to, pero ayan na lang yung natira.
Pinasok pa natin to sa racetrack to, kaya siguro nagkaganyan. Ayan. Yung disc brake natin, talagang nakayod na. So yun pala yung dahilan kung bakit kumakalansing yung likuran natin mga kagulong, no? So wala namang major problem, brake pads lang. So papalitan na ngayon, harap likod, no? Tapos nagpa-change oil na rin tayo. Ayan. So maitim na kasi two thousand eight hundred kilometers na mula nung huli nag-change oil tayo. Ayan, Sir Jordan ng Yamaha three S. Saan branch sir?
Yamaha Shoe.
So, mga sa show.
Shoe brand.
So, kung tayo dito, yan. Sila sir ang mechanic dito. So, shoutout sa kanila. Yan. So, salamat. Sila yung gumagawa ng N MAX natin ngayon. Medyo napabayaan na kasi natin talaga ito si Macqui. Medyo natagalan mula nung huling nag-ano tayo eh. So, ngayon, aayusin na nila. So, balikan natin pagtapos na. Alright, we're back on the road mga kagulong, no? So ayan, naka-, nakapagpalit na tayo ng brake pads, nakapagpalit na, nakapagpa-change oil and change gear oil na rin tayo. Tapos, bumili na rin ako ng ano, O E M na Yamaha air filter para makapagpalit na rin tayo ng air filter kasi sabi ko nga, diba, one year mahigit na si Macqui, pero hindi pa rin tayo nakapagpalit ng air filter. So, ngayon, magpapalit na tayo mamaya pag uwi ko, no? Ako na papalit kasi may individual yata yung labor eh. <laughs> Per item yata ang labor sa Yamaha. So medyo mahal, medyo masakit na sa bulsa. Kaya ako na lang bahala, mabilis lang magpalit ng air filter. So yun pala naging problema ng N MAX natin mga kagulong. Ah, talagang brake pads lang pala ang naging problema, no? Yun na naging una kong hinala. Pero sabi, pero parang naisip ko kasi, one year pa lang tapos pudpud na pudpud na. So parang sabi ko parang imposible naman nun. Kasi si Andrew nga dati eh, hindi naman napudpud ng gan-, na, hindi pa naman napudpud, makapal pa yung brake pads niya kahit lampas isang taon na siya. Pero syempre iba kasi ang paggamit natin kay Macqui. Depende nga kasi sa paggamit yan kung paano ka gumamit ng preno. So kung talaga madalas ka prumeno, natural lang na mabilis mapudpud ang brake pads mo. So ngayon ramdam na ramdam ko na ulit yung kapit ng preno. Ito, tumigas na ulit yung brake levers natin kasi nga kumapal na ulit yung preno, so hindi na sumasagad. Unlike before na sumasagad talaga yung preno ko kasi kinakain na nga yung bakal. Talagang kumakaskas na yung bakal yung brake pads doon sa bakal ng, yun na, bakal to bakal na brake pads to ano na, yung bakal ng brake pads kumakaskas na doon sa ating, ah, ano, ah, disc brake. So natural lang talaga na mapudpud na, kumakalansing na talaga siya. So ngayon wala na ako nadidinig na kalansing, wala na ako nararamdaman na problema sa brakes ko. Confident na ulit ako gamitin to si Macqui. So hindi na siya ulit kawawa. <laughs> Okay na okay na ulit siya.
So susunod ko lang, papalinis na ng panggilid para ano, para gumanda na ulit yung performance niya. So gaganda pa ang performance niya, lalo makapagpalit tayo ng air filter, diba? Tapos palinis panggilid para lahat na, diba? Isang bagsakan na sabay-sabay. Ngeta, kasya. Kasya. <laughs> Okay na okay na yung pagpreno-preno ni Macqui. Hindi na parang kinakapos, di rin yung tipong parang nag-i-skid kasi nung ano kasi, nung dati kasi, pagka pumepreno ako ng sagad, madalas nag-i-skid na talaga kasi nga bumabakal to bakal na, halos wala na rin kumakapit. Halos wala na kumakapit sa preno ko, talagang dumudulas na lang. So at least ngayon, okay na si ulit, okay na ulit si Macqui, good na ulit yung performance niya. Panggilid na lang ulit para mabalik natin yung dating lakas ng hatak niya. So yun na pala naging problema natin mga kagulong, no? Buti na lang yun lang, no? Alam nyo kasi ang pinakaisa sa mga kinatatakutan ng mga naka-Yamaha N MAX is yung bearing, no? Yung gearing, gearing yata tawag doon, yung karugtong ng, ng bell tsaka ng gulong, yung pag umiikot. Ah, madalas kasi madali daw masira yun kapag lalo na pag nagkakamali ng higpit sa panggilid, no? So tayo, hindi naman tayo nagkaroon ng problema doon. Akala ko nung una yun na nagiging, yun na magiging problema ko kasi kumakalansing, umaalog na. Akala ko umaalog na yung gearing ko o yung bearing ng ano, yung gearing ko dito. So hindi naman, normal naman daw. Okay na okay na, okay na okay naman. Yun lang talagang brake pads ang naging problema ko, naubos na. Yung bakal nga daw numipis eh. Makapal daw yung bakal na yun eh. Halos maubos ko na rin daw yung bakal eh. Siguro dahil nung nag-racetrack tayo kaya ganun. Tapos, ang isa pang major problem ko dito kay Macqui is yung A B S, pero mukhang <laughs> hindi ko na yun masyadong maasikaso o siguro sa susunod pa pag talaga may budget na, kasi alam ko mahal ang A B S, magpalit ng A B S. So yan ang isa sa pinaka-iniiwasan ng mga naka N MAX na masira is yung A B S kasi napakamahal nga yan. Para more than ten K din yata ang bayad dyan, no? Pag pa nagpalit ka. So, pag kinagaya kayo sa akin, naranasan nyo yung naranasan ko na para may kumakalansing sa likuran nyo, check nyo lang maigi, check nyo yung brake pads nyo. Maganda kung pumunta kayo sa mga trusted mechanic nyo or sa Yamaha para ma-check, no, yung mga problema o kung saan nanggagaling yung problema na naririnig nyo o nakikita nyo, nararamdaman nyo sa motor nyo. Para maagapan agad, no? Kasi kung kagaya nun yung sa akin, nagkataon na binaliwala ko yung kalansing-kalansing na yun, dinaan ko sa pa-car wash, car wash. Tapos natuluyan na talagang nakaskas ng nakaskas na talaga yung aking uh, disc brake, malaki yung chance na mabasag yung disc brake ko o mapudpud at masira yung disc brake ko. So mas malaking mas malaking gastos yun, mas mahal ang magpapalit ng disc brake eh. Mahal magpapalit ng disc brake eh. So buti na lang, uh, naisipan na kagad natin ayusin si Macqui. Yan, oh, ramdam ko yung power ng brakes. Kasi makapal na ulit yung brake pads natin eh. So yun lang naman mga kagulong, no? Shinare ko lang naman, no? <laughs> Kung naging ang problema ni Macqui. Actually kasi ine-expect ko nga nung una medyo malala ang problema ni Macqui, pero buti na lang hindi. So good thing, good thing na brake pads na nga naging problema. So that's it mga kagulong. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong araw, no? Tagal-tagal na rin ako hindi nakapag-vlog. Ilang, ilang buwan din akong natahimik, no, sa aking lungga at hindi nakapag-vlog-vlog. So ngayon nakabalik, nakabalik tayo, nakagawa tayo ng content. So sinulit ko na. So that's it guys. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating channel. If you're new to our channel, don't forget to like, share, and subscribe. And hit that bell button para ma-notify kayo whenever na meron tayong mga bagong uploads and uploads. So huwag niyo kakalimutan, napaka-importante guys. Subscribe button, smash it, click it, do everything what you want. Do what you want to do, basta don't forget to subscribe. Alright, so you know guys know the drill. Ride safe, stay safe, and Godspeed, and see you guys when I see ya. Bye-bye!